Para sa ating dalawa. Para sa ating magiging mga anak.
Teka. Teka, Ramon. Kailangan maliwanagan mo ang lahat. Oo nga't pinayagan niya akong mabuhay uli para iligtas ka. Para aliwin. Pero kinakailangan bumalik pa rin ako sa itaas.
Hindi. Hindi ako papayag. Teka yan. Nasa inyo ba yung susi ng bahay?
Ah,
Ha? Oo. Nasa akin. Eto.
Let's go. Yeah.
Hindi mo ba ako bubuhatin?
Huh?
You know, carrying your bride over the threshold.
Ah, oo nga pala. Mm.
Ah. Temyong, tignan mo. Tignan mo, senyorito.
Mariosep.
Talagang nasisiraan na ng bait ang senyorito, no?
I missed you. God knows how much I missed you.
Ako rin, Ramon. Hindi mo lang alam kung gaano kasakit para sa akin ang mawalay sa'yo.
Kawawa naman ang senyorito, no?
Shh! Baka marinig ka. Talaga naman kumisa yung bunganga mo, oh. Sobra.
Oh, mabuti umakyat kayo. Nagugutom na kami. Meron ba kami makakain?
Ha? Ah, ah, ano kami?
Ah, ako lang pala. Nagugutom na ako eh. Hindi pa ako naghapunan.
Ay, meron nung longganisa at saka itlog na maalat at saka lalagyan ng kamatis. Senyorito, pwede na ho ba yun?
O sige, ayos na yun. Lutuin mo na ah. At saka, sinangag nga pala.
Ah, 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 senyorita.
Pakiakyat na lang.
Natuloy na ata ang pagkasi... Senyorito, ha?
Kawawa naman.
Nang mawala ka, anhin ko na lang ay mamatay na rin ako. Nang mamatay ka, nawala na rin akong pagnanasang mabuhay. Walang araw na hindi kita iniisip. Walang gabing hindi ko tinatawag ang pangalan mo.
Walang umagang hindi ko dinadalaw ang libingan mo. Kinakausap kita. Ngunit hindi ka sumasagot. At kung mapilit ako ng papa na pumasok sa klase, ay hindi ako makapagturo. Walang laman ang isip ko kundi ikaw. Ikaw. At ang huling pangyayari na nagpabunsod sa akin upang wakasan na ang aking paghihirap ay nang paalisin ako ni Dean sa pagtuturo. Wala na raw akong silbi. Nakasisira daw ako sa pangalan ng eskwela. Nagiging masama daw akong halimbawa sa mga estudyante. At noon, noon ko naisip na... At ang huli nga'y, nung pinigilan mo ang kotse ko mahulog sa bangin.
Alam ko, nakita kong lahat ang mga pangyayaring yan mula sa itaas. Kaya nga ako pinababa eh.
Pero ngayon, dito ko na muli. Ayoko na. May dahilan na ako para mabuhay. Para sa ating dalawa. Para sa ating magiging mga anak.
Teka. Teka, Ramon. Kailangan maliwanagan mo ang lahat. Oo nga't pinayagan niya akong mabuhay uli para iligtas ka. Para aliwin. Pero kinakailangan bumalik pa rin ako sa itaas.
Hindi. Hindi ako papayag.